Ano oh? Ma'am. Ito nga si ma'am, may ibibigay siyang chocolate kay Diwata. Ayan oh. Punta daw tayo. Ayan oh, samahan siya. Kasi matunaw na daw eh. Uwi na siya Japan bukas. Ayan, samahan natin. Dito, dito. Matunaw na daw. Di, saan? Eh, dito daw, dam. Para maka-selfie-selfie. So, galing talaga Japan yan.
Ha? Uwi na ako bukas.
Galing talaga Japan yan, chocolate.
Oo, siyempre.
Si madam mo, naiwanan. Ka dito. <laughs> Ready, ready mo, ready mo. Sige. Eh, samahan natin yung galing Japan pa. Halika. Uy, maiwan to. Yung naka-ready na daw.
Saan ba?
Picture daw.
Teka, teka, teka lang. Tingnan mo nga, hindi ko makita sa ano. Oh, album. Album. Photo.
Ibibigay siyang chocolate, Madam Diwata. Uy, tulog si Madam. Magpa-picture lang daw siya. Lalabas.
Saan ba tingnan mo nga photo? Photo na.
Oh, yeah, yan, photo na yan. Doon ka banda. Hi, Madam Diwata.
Meron ba tayo? May inasal ba tayo?
Meron, meron.
Wala pa, di pa naluluto?
Magbigay na siya ng chocolate, Madam Diwata.
Nakakahiya naman, huwag mo nang picturean, baka mabas na naman ako. Thank you so much, ah.
Okay lang yun. Kasi babalik na siya bukas sa Japan.
Thank you so much sa sukulit ha, galing kay Madam. Maraming salamat. I really appreciate it.
Ako naman, ako
Pero siyempre, alam mo naman ang basher, iba yung pananaw. Baka sabihin na naman, hindi ako tumatanggap ng picture kapag walang sukulit.
Hindi, lahat binigyan ko sila yung mga bata. Binigyan ko na
Oo, thank you so much, Madam. Ingat, more power. Sana marami kang matulungan. Thank you so much.
Si Madam Diwata, ayan, pauwi. <laughs> Thank you, Madam. Alis na kayo?
Tara na.
Ihatid ko na to sila sa Japan. <laughs> Sa inyo na magpa-greet. Yung seryoso.
Ako, seryoso po.
Oh. Ano, alam mo na yung sagot ni Diwata dyan?
Oo.
Ano?
Lilipas Ang wish niya, ano, makita si Diwata.
<laughs> Ayan yung mga estudyante dito. Legit nga birthday mo?
CJ, CJ Bulag yan, bulag.
May handaan.
Wala po, pinakain ko lang po sila dito.
Ah, nilibre mo na. So ilang tao to nilibre niya? Oh, ha? Dapat nagsabi ka para kinantahan ka namin kanina.
Oo, yan.
Kami mga vlogger, kakanta.
Ayun pala eh. Ulit, ulit.
Pasaway Vlog. Kantahan natin, birthday daw niya. Vlogger din yan eh.
Birthday na birthday.
Wait lang, wait lang ah.
CJ Uncle.
Sabay tayo.
Ayun, ayun, oh.
Kailangan, magre-ready muna siya.
Sige, kuya.
Okay.
Bata pa. Paano naman ako? Pabate. Kaya mo yan, ako yan, ako.
Sige na. Kanta natin. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Uy, sabay naman itong mga pinaglilibre. Ayaw kumanta.
Busog kami. Busog na eh.
Oy, happy birthday ah. Antayin natin si ano, si Madam Diwata ha. Hindi kanina dun sana sa counter. Antayin natin, sir, ha. Sir, antayin natin lumabas. Kayo, sir.
Pinma, St. Jude College.
Vilma?
Pinma.
Pin?
Pinma.
P-I?
St. Jude College.
Ah. Ano, Catholic Church. Ah, may St. Jude eh. Ayan, so taga, ano sila, St. Jude.